Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie T V. For today's video, mararanasan natin mabuhay sa bukid dahil lahat ng kakainin natin sa pananghalian ay manggagaling sa bukid. Let's go! Inuna na nga muna natin ang tubig dahil walang gripo sa bukid. Kukuha tayo ng tubog o bukal sa Tagalog. Take note mga kalakwatsa, para lang ito sa malalakas ang sikmura. Naiinom yan mga kalakwatsa, distilled mineral water with Ginkgo biloba extra. Eme! Namitas na nga tayo dyan ng talong. Ang paborito kong mahabang talong, okra, sili at lime. Hindi ko na nga nakuha na ng pagkuha ng kamatis pero may kamatis dyan. Pagkatapos ng mamitas, eh inumpisan na naming apoy ng kalan, ay este ang dalikan. At pinagsabay ng lutuin ng kanin habang nag-iihaw ng talong. O diba, bukid feels talaga. At masasabi kong mas masarap ang luto mga kalakwatsa pag sa kahoy niluto. Kasing sarap ko. Charot! Uy, grabe ba? Pagkatapos nga ihawin ng talong, nagbatil-batil na tayo ng itlog, ganers! Dahil for the tortang talong, ang mga person, Gimas George! Nuluto na nga din namin ng okra. Habang nagluluto nga sila dyan, eh inumpisahan na natin gumawa ng sausawan. Syempre, ang bagoong, nilagyan ko na din niya ng sibuyas, piniga ang puso niya ay este ang lime. O diba, gigil na gigil yarns. At syempre, hindi mawawala ang pampagana ng puso ko, ang sili. Tiniris-tiris ko na siya tulad ng pagtitiris niya sa puso ko. Agoy! Tikiman time na, sausaw sa daliri at sabay subo, Gimas George! At ready na nga ang aming pagkain mga kalakwatsa, ang aming pananghalian. Nandyan ang pritong okra, ensaladang talong, ginisang talbos ng sitaw, tortang talong at ang ginawa kong sausawan. Perfect! Kaya tara, kainan na! O, paag sarap na sarap sumubo. Gutom yarns, Gimasen! Ops mga kalakwatsa, break muna tayo sa panonood dahil dumating na ang bagong digital banking platform, ang OwnBank with free fifty pesos exclusive of tax when you use our referral code. I-download na ang OwnBank sa App Store or Play Store. Register na and use our referral code na nasa comment section. Kaya tara mga kalakwatsa, subukan na ang awesome digital banking experience sa OwnBank.
Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.